As usual, ito nakaabang na ang lahat kasi alam nila na nasa kotse lang si Diwata. So ngayon inaabangan nila ang paglabas ni Diwata. Sigurado yan mamaya. Tingnan natin. So ito mga idol, habang uh, naghihintay naman yung iba kay Diwata, yung iba naman ay busy sa kanilang uh, Pares Overload. So ito na nga, wala pala siya sa kanyang kotse, nasa likod pala ng kusina. <laughs> Dito siya nanggagaling mga idol. Tingnan natin. Ito na, dinumog na nga. Sa sobrang sikat ba naman, dudumugin ka talaga. Hi Diwata, ang ganda mo naman. Sikat ka na. Grabe talaga yung mga tao dito. Parang nakakita lang ng artista. Di na talaga matapos-tapos yung pagpapapicture nila kay Diwata. Sobrang dami. May nakaabang pa yan doon sa may kabila. Kaya pagkatapos niyan, <laughs> naghahanap na yan ng ano, malulusutan. Gusto na magtago yan. <laughs> O ayan no. Yan no, talagang sinusundan siya eh. Yung mga kumakain, iniwan na yung pagkain kasi gusto nga makipagpicturan kay Diwata. So ito na nga. Wala, dinumog na. Dinumog na ang Diwata. Ayan na, sinundan na, papuntang kotse. <laughs> Ayan na. Hanggang mamaya yan, hanggang makikita pa nila si Diwata, panay sunod yan. At saka, ano, dadami pa yan ng dadami. Ayan no, makikita natin. Ayan na. Kahit naka-close yung window ng ano, sasakyan, talagang uh, sinisilip nila. Grabing kasikatan talaga ni Diwata. Ayan no. Talagang sinisilip nila sa may bintana ng kotse. Oh, may nagpapa-selfie-selfie pa. Sikat talaga. Kahit ako, humanga naman talaga ako sa kasikatan ni Diwata. Ayan no.
Pasuyo naman po sa may-ari ng M G na gray. Plate number one five eight.
Diwata, pa-shoutout!
Excuse lang po sa mga po. Lang po po kayo sa daan, baka po masali po yung sasakyan.